Hello, mga Jai! Andito na liwat ako, mga Jai. Charing. So guys, no, andito na naman ulit ako at magwawalis nga ako ng aming kapaligiran, guys, kasi ang ginawa ni Alter dito, guys, is yung hollow blocks ba. Tinapon-tapon niya at naglaro-laro siya ng hollow blocks dito sa aming paligid, no? Kaya ayan, tingnan mo naman, guys. Oh, durog-durog talaga yung hollow blocks, no? Inapak-apakan ko, no? Hinayaan lang talaga ni Ambit na magdurog-durog si Alter ng hollow blocks dito sa gilid kasi maraming hollow blocks dito sa gilid. Tapos pag uwi namin kahapon, nakita ko ito dito yung likod namin bahay, no? Tingnan mo naman yung ginawa ni Alter, guys. Ang dumi-dumi na talaga, pati yung kusina namin, oh, pinasukan niya yung mga, para siyang mga bato-bato ba. Tapos pag maglakad ka, mai-slide ka. Kaya ako naman todo walis at tugo silhig-silhig, no? Kaya tingnan mo naman ang ginawa ko. Tapos pinawisan talaga ako ng matindi dyan dahil nga palibot ng aming bahay ay meron ganyan. At pinagalitan at pinagsabihan ko talaga si Alter, guys, na wag niya talaga uulitin, no? Dahil nga is niligpit-ligpit ko nga yung mga bato-bato sa gilid, guys, doon sa walang simento, no? Kasi nakakadulas yung mga bato-bato ay pag dumadaan ka tapos maalikabok baya ma'am, matapo-tapo ba sa Bisaya pa. Kaya ako naman nagpaalam ako sa asawa ko na magwawalis talaga ako dito sa aming paligid at sa aming mga bakuran, no? Dahil si Alter talaga, guys, is nagkalat talaga yung batang yan habang doon na si Papa sa tindahan nagbabantay, no? Sinabihan ko talaga siya na maglinis talaga ako ng aming paligid ay kay grabe talaga ang dumi-dumi niya talaga, guys. Ay nagkalat talaga si Alter pati yung mga laruan niya dito, ang mga dinosaur dinosaur na kasi nakita niya yan doon sa bodega yung mga dinosaur niya. Kinalat-kalat niya at punit-punit ko naman dito. At gustong gusto ko na talaga yan itapon yung mga laruan ng anak ko, kaso lang nasayangan naman ako kasi mahal-mahal ba. Kaya ayan, magwalis-walis na lang tayo tapos dinampot-dampot ko na lang yung mga laruan niya. Gusto-gusto ko sana itapon, no? Kaso nga lang is mahal naman yung mga laruan na yan. Oy, kaya ayan, tatago na naman ulit natin, no? Kaya yung inalis ko na talagang matindi yan yung mga bato dyan, guys, kasi nga wala naman akong walisin talaga dito yung mga bato at mga chichirya lang, mga ano ba ng mga chichirya ba, yun lang yung walisin ko. Tapos yung mga dahon-dahon ng mga tanim sa gilid, yan lang naman. Kaso nga lang si Alter nga yung pasaway talaga yung batang yan. Ay, nagkalat talaga siya ng mga hollow blocks dito ay. Naglaro-laro daw sabi ni Ambit, tas hinayaan naman ni Ambit, no? At saka medyo matagal-tagal talaga ako matapos, guys, kasi ang dami pang natitira na mga maliliit-liit pa talaga na mga baras-baras ba. Kaya lininis ko talaga ng maigi, oy, kasi malain aking feeling, no, pag marami pang mga baras-baras ka natitira ba. Tapos doon sa likod bahay, pag ikot-ikot ko, eh meron doon pala din siya, nagkalat-kalat din pala siya doon, no? Kaya ayan, pupuntahan ko din doon at walis-walisin ko rin doon.
Ay, naku talaga yung batang ito. Pag ako talaga is nakapaglinis-linis at nakapagwalis, no, buong bahay yan, guys, malilinis talaga yan. Kasi ayaw ko yung isang linisan lang talaga yung gusto ko, eh, lilinisin na natin, no. Habang meron pa doon nagtitinda sa ating tindahan, kasi ako hindi na naman ako makapaglinis nito sa loob ng aming bahay, no. Kasi nga minsan is pag wala talagang nagtitinda doon sa tindahan, hindi ko iniiwan yung aking tindahan. Nandun lang talaga ako sa tindahan naka-duty at naglilinis-linis din ako doon sa aking tindahan, no. So, pati nga dito, guys, oh, winawalisan ko na kasi marami na namang nahuhulog na mga dahon-dahon ng mga kalamansi ba. At saka hinangir ko na rin pala yung aking mga linabhan kahapon, no, at inilabas ko na para magmara-mara naman yan mamaya, no, at tutupi-tupiin ko na lang din yan mamaya. Tingnan mo naman yung aming mga container, oh, wala nang mga laman ay wala na talaga kaming tubig at nagbili-bili na lang talaga kami na panggamit lang talaga namin dito sa aming bahay, no. Yung panghugas, pangbuhos naman is sinasalod-salod talaga namin yan pag maliligo kami, no, para may pangbuhos din kami sa CR. At saka ayan na pala yung ating mga linabhan, no. Dito ko lang nilagay yung iba, guys, kasi mamamara naman yan siya mamaya dyan kasi mga maninipis lang naman yung mga damit dyan. Yung iba namang mga linabhan ay linabas ko na doon para naman is magmara na at itupiin ko naman yan mamaya, no. Talagang pag ako talaga nagwalis ay hanggang dito talaga ni winawalisan, pati dito pala is ni tinapunan pala ni Alter ng mga bato-bato, no, pati mga hollow blocks, no. Kaya ayan, winalisan ko na talaga siya, guys. Mas maganda kasi yung walisin natin lahat, pati yung mga dahon-dahon dyan sa gilid, winalisan ko na rin kasi nga marami na naman. At maganda talaga tingnan pag winawalisan yung bahay ba, yung parang may tao ba. Kasi minsan, guys, hindi talaga nawawalisan yung bahay namin, no? Parang walang may nakatira. Kasi ang daming walisin, ang daming alikabok, ang daming mga Christmas tree, charis. So ayan, winalis-walis ko na talaga, pinagsamantalahan ko na talagang walisin ngayon habang nandun pa si Papa sa tindahan, no? At saka ayan na lang pala yung aking mga linabhan, oh, hinangir-hangir ko na yan dyan sa medyo mainit-init na pwesto, no, para mamaya talaga is marang-mara talaga yan siya. At tutupiin na natin yan mamaya dyan. At saka ayan na yung aking mga estudyante, may pasok na ata sila. Kaya nag-ready-ready na yun yung aking mga estudyante, no. Tagaktak talaga yung pawis ko dyan pagkatapos ko magwalis kasi ang aga-aga pa ay napakainit na. O, di ba? Sino ba yung relate dyan, <laughs> guys, na magwalis buong kapaligiran ng bahay, no? Kasi tinatamad akong mag-exercise ngayon, kaya ito na lang yung aking exercise, no? Magwalis, malinis pa yung ating bahay. At tagaktak talaga yung ating pawis nito. Kahit hindi ako nagkape, nagtagaktak <laughs> talaga yung aking pawis, no? So, andito na tayo sa tindahan, nagwalis-walis na. At saka, ayan na nga si Papa. Nakapagluto agad siya ng pasayan dahil nagpabili siya kay Ambit ng ganyan pasayan kasi sisigang daw namin. O, ang sarap ng sabaw. Kaya sabaw lang muna yung hinigop-higop ko, no? So, hanggang dito na lang. Babu!